One.
Mhm.
So ilang beses ka bumili ng kotse sa isang taon?
Minsan sa isang taon, isa, or kaya minsan tatlo yung is iba.
Luxury.
Opo.
Kailan ka natuwa ron sa payong ng Rolls Royce?
Last year lang po.
Ah, last year mo lang na-purchase yung payong.
Yes po.
Dahil sa payong, bumili mo ha? Wala kang kausap. Wala po. Okay. Involved ka sa Ghost Project? Uh, Madam Sara, tungkol sa mga kotse mo ulit. Sinabi mo kasi sa interview mo na apat na po yung kotse mo na luxury cars. E ngayon, inamin mo twenty-eight lang. Ano nangyari sa labindalawa?
Twen- twenty-eight po yung luxury cars, pero may service cars kasi kami na under the name of the company po.
Okay. Alright. Doon sa twenty-eight luxury cars, ano yan? Rolls Royce? What else?
Uh,
Okay. Isa-isa natin. Magkano Rolls Royce? Kano bili mo sa Rolls Royce?
I, I am not familiar kung ano yun.
Oh, come on. Oh, come on.
Nasa ano yata.
Bumili ka na napakamahal na kotse, di mo alam kung magkano mo binili. binili.
No, I know the price.
Oh, yeah. Oh, tell us. Tell us.
Pero ano, uh, we did not buy this on a cash basis. Parang installment not siya.
Oh, so, uh, how much is the Rolls Royce?
So the Rolls Royce was around parang forty-two.
forty-two million. Rolls Royce, isang kotse lang yun. What else?
Um, the Maybach.
Maybach, M- Mercedes. How much?
Uh-huh. Parang nasa twenty-two. Parang ganun.
twenty-two million. How many Maybachs?
Pwede pa natin pakita sa screen. Kaming hindi
Just one.
How m-
nakakaalam ng kotse na hindi na malaman kung ano yung pinagsasabi ninyo eh.
One.
Eh, kayo siguro nagkakaintindihan kayo, pero kami ni Senator Erwin, hindi kami masyadong... Pa- para malaman namin ano ba itsura ng pinag-uusapan natin.
Maybach is Mercedes, right? Oh, ilan Mer- ilan ang Maybach mo?
Isa lang po.
Meron bang ano?
Oh, ano pa?
Pare,
Yung Bentley.
Bentley. Wow, mag magkano yung Bentley mo?
twenty?
Mm. Uh, you purchased this brand new, all brand new.
Um, yes po.
All right. Uh, ilang Bentley?
Isa lang po.
Oh, what else?
Yung uh, G sixty-three.
What what is that?
G sixty-three.
G sixty-three, ano yun?
Benz.
Benz? G sixty-three? Uh, is that a sports car?
Hindi po. G-Wagon.
Ah, wagon. Oh, how much is it?
G-Wagon. Parang nasa twenty din yata yun.
Huh?
twenty din yata.
twenty million. W- One vehicle only? Oh, what else?
Yung Cadillac po.
What kind of Cadillac? Es- Escalade?
Yung S U V. Yes.
Oh, magkano?
Parang yan. Mga eleven yata po yun.
Bulletproof?
No.
Isa lang.
Uh, one white, one black.
Oh, dalawa. Both At eleven million each.
Ah, yung isa, eight. Yung black.
Hmm. Long wheelbase?
Yes po.
Hmm. What else?
Yung G M C.
What is this G M C? Uh, S U V rin to.
Ah, Denali. Yes po.
Oh, how many?
Dalawa.
Dalawa rin. Hmm, how much each?
Parang nasa eleven din yata siya eh.
eleven million each. Hmm, what else?
Yung ano yun? Suburban.
Suburban. Hmm. Oh, ilan?
Isa lang po. Pero I bought that here.
Oh, eh, eh, bakit itong mga sinas- sinasabi mo?
Local.
Sabi mo, binili mo sa local dealer dito.
Oo, local dealer. Ay, ibig sabihin, importer.
Oh.
Pero this one sa casa binili yung Suburban po.
Oh, magkano?
Parang nasa three lang yata siya nun.
three million?
Oo.
Brand new?
Hindi.
Second hand, binili mo, second hand. Tapos lahat itong mga luxury cars mo, yung mga Rolls Royce, Maybach, Bentley, Escalade, G sixty-three, pare brand new.
Opo.
O bakit bin- bumili ka ng second hand Suburban?
Ano na siya yung lumang model? Hindi siya yung brand new model.
Yeah. Kaya nga, bakit ka bumili ng second hand? Eh, samantalang lahat yung mga mamahalin na...
Kasi yun lang yung available. Kasi that was the time, at that time it was pandemic. So that was the time na yun lang ang available nilang unit.
When did you acquire all these uh, luxury cars? All at the same year?
Um, no, no, no po.
Mm, when?
Pa, since twenty twenty-two, twenty-one.
twenty twenty-two.
May, May twenty twenty-one pa po.
Ah, twenty twenty-one.
Mm-hmm.
So, ilang beses ka bumili ng kotse sa isang taon?
Minsan sa isang taon, isa, or kaya minsan tatlo yung is iba.
Luxury.
Opo.
Kailan ka natuwa ron sa payong ng Rolls Royce?
Last year lang po.
Ah, last year mo lang na-purchase yung payong.
Yes po.
Dahil sa payong, bumili mo, ha? Alright. Oh, bukod sa mga nabanggit mo mga sasa- luxury cars, ano pa?
Yung mga S U V ng mga engineers ko.
Hindi, ilan lang to? three, four, six, eight.
I can't remember all at the top of my head.
Ah, sa dami.
Oo.
Sa dami.
Opo.
Hmm. So, s- doon sa twenty-eight na pinurchase mong mga luxury cars, ilan taon mo binuno yun?
Yung iba, kasi
You start, you started purchasing these luxury cars on what year?
the long wheelbase, yung mga binanggit ko kanina, that was only twenty twenty-two or twenty-one.
No, when did you start?
Yung iba, like let's say the autobiography, twenty sixteen pa po.
What is autobiography?
Ah, uh, ano yan, Range Rover.
Oh, may Range Rover ka pa pala, hindi mo sinasabi sa akin.
twenty sixteen, twenty sixteen pa po siya.
Oh, Range Rover. Hmm, ilan?
Uh, just the one autobiography and then the Defender.
What autobiography? Ito ba yung Range Rover? Hindi.
Range Rover po.
Oh, okay, how much how much did you purchase?
sixteen.
sixteen million.
Hmm. twenty sixteen pa po yun.
Ilan?
Isa lang po siya.
Hmm, what else aside from Range Rover? Sabi mo.
Defender.
Defender, ano siya?
Uh, Range Rover.
Range Rover din. Oh.
Mag, ilan?
Isa lang po.
Ilan, magkano?
Nasa parang seven yata yun.
seven million?
Aha.
Hmm. Ano pa?
The Evoque.
E, ano?
Evoque.
What is Evoque?
Range Rover.
Range Rover pa rin. Oh, marami ka pala Range Rover. Oh, mag, Evoque. Ito yung, maliit ba ito? Malaki?
Maliit.
Okay, magkano?
Parang nasa five lang yata po siya.
five billion. Oh, what else? Lang, ha? <laughs> Sarap ng buhay mo, ah. Oh, sige, ano pa?
Ay, kaya- hindi ko na maalala yung iba eh.
Sa dami talaga, hindi mo maalala, no? Sino-sino gumagamit itong mga luxury cars ninyo?
Kami po.
Every day, pala, siguro, siguro sa pag-aalis kayo ng uh, umaga, Rolls Royce ang gamit mo.
Iba-iba.
Pag uwi mo ng tanghali, kakain, pag, pag lalabas kayo, Maybach naman ang gamit. Ganun ba yun? Sa dami nyo ng kotse. This is really, for me or for all of us, for all the Filipino people watching, this is unbelievable. To have twenty-eight or forty luxury cars at your disposal.
Mhm.
Ngayon lang ako nakarinig na isang tao o mag-asawa na ganito kadami ang kotse na mamahalin. Hindi na bali yung mga, mga Fortuner, okay lang. Pero kayo, Rolls Royce, Maybach, Mercedes-Benz, Bentley, Escalade, Range Rover, ilan? G M C, Suburban, G sixty-three, di ko na nga naintindihan yan eh. O sabi ni Senator Sotto, tapos pera ng gobyerno. Ano ba? Nasaan ang konsyensya nyo, madam? Hmm, isang tanong. Ako na hindi ako naniniwala na wala kayong contact sa D P W H. Hindi kami naniniwala. Pati siguro si Minority Leader, hindi naniniwala wala kayong contact. Pati si Chairman, hindi naniniwala wala kayong contact. Ngayon, oy, huwag ka tumingin sa, ano, tumingin ka sa akin. Di wala naman nagtatanong dyan. Sino ba, sino ba tinitignan mo dyan? Oh, magkano binibigay mong porsyento o advance sa mga, sa mga tiga D P W H para mabigyan ka ng proyekto?
Wala po ako binibigyan sa D P W H po.
Baka may ipakita ko sulat sa'yo. Umamin ka na.
Wala po ako talagang... Kasi hindi po ako nakikipag-transact with the D P W H.
You know, at the end of the day, pag nagsinungaling ka, ipapakita ko yung sulat. Mino mo. Di ba umabot hanggang forty porsyento?
Wala po ako, sa D P W H, wala po akong kausap talaga.
Sige. Sige, I will take your word for it. Pagka meron ako nilabas sa'yo mamaya, ah. Okay? Mag-isip-isip ka. Hindi ako nagbibiro. Mm, wow, wow. Mister Arevalo, kanina, umakyat na, nandito ako kanina, umakyat na ako. Pagbalik ko rito, nakatungo ka pa rin. Sino ba talaga kausap mo dyan? Buksan mo yung mic.
Wala po, Your Honor.
Meron ka ba abogado?
Ah, yes po, Your Honor.
Ikaw ang may-ari ng Wawao.
Opo, Your Honor.
Correct? Ano ba yan? Sole proprietorship, partnership, or corporation?
Sold po, Your Honor.
Sole, ikaw lang. Magkano paid up capital? Magkano capital mo dyan?
Ah, nung, nag, ah, nung una po is nine million po, twenty seventeen.
nine million.
twenty seventeen po, nag-start po kami.
twenty?
seventeen po.
twenty seventeen. Up to now.
Ah, hindi po.
Sole proprietor pa rin hanggang ngayon.
Ah, apo.
Okay. Paano ka naka-garner with nine million as your capital? Magka, paano ka nakakuha ng malalaking proyekto sa sa D P W H?
Um, nag-start lang po kami nung twenty nineteen po na may nag- nagka-project po.
twenty nineteen?
Opo.
Sino kausap mo?
Wala po, Your Honor.
Hmm?
Wala po.
Wala kang kausap.
Wala po.
Okay. Involved ka sa Ghost Project?
Uh, Your Honor, I invoke my right to, to self-incrimination, Your Honor.
Ano nga? Pakiulit.
Uh, I invoke my right for self-incrimination, Your Honor.
What?
Right to self-incrimination na sabi niya.
Oo.
Senator Jinggoy, Yes.
Mali, malinaw ba yung...
Mister Chair, pwede bang pag
Mali, may, mal, linawin muna natin yung sinabi kasi ang narinig ko, I invoke my right to self-incrimination.
Against everything.
Against self-incrimination, Your Honor.
So, wala akong narinig na against eh.
plus, plus uh, Mister Chair, dapat tumingin ka rin sa nagtatanong mo, Mister Wawao.
Ayaw mo ba tumingin sa amin?
Huwag, ka- huwag kang, kausap mo,
Well, <laughs> yuko ka na yuko dyan.
Uh, balance po.
lamesa yung kausap mo eh. Ay, senador yung nagtatanong sa'yo, harapin mo rin.
Opo.
Ah, thank you, thank you.
Anong pangalan niya?
Arevalo. Mark.
Mister Arevalo, meron kang abogado?
Yes po, Your Honor.
He can, he, is he here? He can, he can give you legal uh, advice.
Uh, yes po. Yeah.
Nandiyan ba, abogado mo?
Nasaan ang abogado mo, Mister Arevalo?
Nasa, nasa likod ko po, Your Honor.
Hindi po. Hindi po. Tinatakot pa rin. Hmm. Oh, answer.
Teka muna, ah, so may in-advisean ka na ng abogado mo, ha?
Hmm.
Sir Arevalo.
Are you involved in any ghost projects?
Uh, Your Honor, I invoke my right against self-incrimination, Your Honor.
Ilang taon ka na?
thirty-seven po, Your Honor.
thirty-seven. Wow, bata ah. Bago ka pumasok sa sa mga kontrata sa gobyerno, ano trabaho mo dati?
Um, may mga, ano po, may nasa construction company po ng kamag-anak po.
Kamag-anak mo? Oo, anong gaano kalapit yung kamag-anak mo? Tatay mo ba yan o pinsan, tiyuhin?
Ah, mga kamag-anak lang po, ti- tita po.
Kaya nga, sino ang kamag-anak? Wala namin kamag-anak.
Tita po.
Ha?
Ti- mga tita po. Tita po.
Tita mo, nasa construction business.
Opo.
Tinuruan ka.
Um, nag, ano po, uh, first, sa, naglayasan po muna po.
Ha? Ano-ano yung mga proyekto mo?
Layasan po, Your Honor.
Ano-ano mga nakuha mo proyekto rito sa D P W H? At saan?
Um,
Uh, Mister Arevalo, alam mo, malamig na malamig ulo ko ngayon, ha? Pero pag ikaw, tumingin ka ng tingin na sa cellphone mo, hindi ko alam kung ano binabasa mo dyan, humarap ka sa amin.
opo. Yes po, Your Honor.
Ikaw may-ari nito, di ba? O di dapat alam mo.
Yes po, Your Honor.
Ano-ano yung mga proyektong na na-awardan sa inyo ng D P W H at saan-saan?
Um, ano po, Your Honor? Um, sa, uh, di ko po na ma, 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 alam po yung exact number po.
Ah, gusto mo ako magbigay sa'yo? Kung saan-saan yung mga project mo? Gusto mo ako magsabi sa'yo? Come on. You're wasting our time. It's already quarter to two. May session pa kami alas tres. At marami pa magtatanong.
That is what I was trying to advise everybody. Kasi po, ah, gagamitin sa session mamaya ito, three o'clock. Kaya nililimit po namin ang ah, sarili namin na magtanong. So, ah, Senator Jinggoy,
Eh, Mister Chair, kung hindi naman sumasagot ito ng, hindi sumasagot agad-agad ito, pa, how can you deduct it from my time? Hey, Mister Are- Arevalo, sumagot ka kaagad.
Yes po, Your, yes po, Your Honor.
Ha?
Yes po.
Oh, alin-alin yung mga proyekto na na-awardan sa'yo ng D P W H at saan-saan to?
Ah, meron po kaming ah, sa Q C po, sa Metro Manila First, meron din po sa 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 Quezon.
Hmm. Bulacan.
Um, Your Honor, I invoke my right against self-incrimination, Your Honor.
Anak ng patingo. <laughs> Tinatanong ko, how can that inc- how can my question incriminate you? Tell me. Tinatanong ko lang saan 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 yung uh, proyekto mo. I invoke my right against self-incrimination?
Sorry po.
Ha? How can that incriminate you? Tell me. Pinapainit na ulo namin dito eh.
May incriminate siya kasi nga, hindi niya maituturo ko siya dahil ghost project siguro.
Oh.
Ah, dahil po may mga ano po usapin na ano po na may mga allegation po na may mga mayroon nga pong ano anomalya. Kung magsasalita po ako, eh, pwede po magamit laban sa akin.
Oo nga, eh, ba- simple lang naman. Wala naman ako tinatanong sa'yo kung ano. Tinatanong ko lang, ano, ano, saan, saan itong mga proyektong uh, na-awardan sa'yo ng ah, D P W H. Ang dami mong binanggit na probinsya. Quezon. Ano pa? Ano pa binanggit niya? Q C. Eh karamihan ito, Bulacan eh. Ba't di mo mabanggit ang Bulacan? Ha? Meron ka pa nga San Juan eh. Hindi mo binabanggit eh. Ha?
Ah, Metro Manila First po yun, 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 Your Honor.
Ano, ano?
Sa Metro Manila First po yun, Your Honor.
Metro Manila first?
Yes po, San Juan po.
Oh.
Ah, last, yun po yung pinakuha namin project twenty nineteen.
Oh, oh sige, oh, yung Bulacan, meron ba? Sagot.
Your Honor. Um,
Uminom ka ng tubig.
Oh, ilan?
um, um, di ko pa sigurado, Your Honor.
Ilan? Oh, dito base sa record namin, meron kang forty-two projects sa Bulacan. Meron kang forty-two projects sa Bulacan. Yung bulk ng na-award na contract sa inyo ng D P W H, ang bulk mo nasa Bulacan. forty-two. Ha? Dalawa sa San Juan. Dalawa yata sa Quezon. Meron sa Ilocos Norte. Meron sa Caloocan. Meron sa Laguna. Hmm. Yan, Bulacan, Bulacan lahat to. San Juan. Hmm. Quezon City. Tsaka identical ang presyo, ha? Identical ang mga presyo rito. seventy-seven million, seventy-seven million, seventy-two million, seventy-two million. Sino ba? <laughs> Bakit ganun? Oh, last and final question.
Lahat ba ng lahat ba ng forty-two projects above uh, how much?
Meron ka ba? Above?
Yeah, forty-two projects Bulacan, meron ninety million.
Kaya nga above fifty?
Yes, about fifty million lahat.
So, Mister Arevalo, kung forty-two projects ito, forty-two plunder cases ito eh. Kanina sinasabi namin sa inyo, kung nakikinig po kayo, makikipag-deal kami sa inyo na po pwedeng hindi na kayo ipoprosecute criminally, magturo na lang kayo. Kasi sa palagay namin, hindi kayo ang most guilty. Kapag nakapagturo po kayo nung mga kasangkot talaga dyan, na talaga sila naman ang talagang talamak na sa paggawa nito, anong malay ninyo? Baka imbes na criminal prosecution, wag na yon. Bayaran nyo na lang ang gobyerno, pero magturo po kayo. Para gan- may, meron po tayong kapuntahan talaga. Kasi kung ganito na lang tayo ng ganito, ikutan ng kito. Eh, ma- mapipilitan po, puro plunder. Aharapin po ninyo forty-two plunder cases. Hindi po fair sa inyo yun eh. Alam namin, hindi lang kayo ang sangkot dyan. Marami ang kasangkot dyan. Kaya, yung abogado po siguro nag-advise sa inyo kung nakikinig, tingnan nyo rin po na maganda ring uh, offer para sa amin ito. Makakatulong pa kayo sa bansa, matigil na po ito.
Meron akong papakita video. Ilang minutes yung video? Meron ako ipapakita with uh, the permission of the chair. Siguro one minute lang na video. Tingnan mo, ano, Mister Arevalo, kung, uh, kung project ng Wawao to. Familiar ka dito? Familiar ka, Mike?
Hindi po, Your Honor.
Hindi. Dahil, hindi ka nga talaga magiging familiar dahil ghost nga. Tama? Yan, ang nakalagay dyan sa report, completed. Nakakubra ka na. Nabayaran ka na ng gobyerno. Pero, hindi pa completed. Tama ba, Miss Cabral? Are you aware of this?
Ngayon lang ko lang po na nakita yung video, Your Honor.
Na hindi kompleto, di ba? Pero bayad sila.
Wala po akong nakikita.
Sa Hagonoy, Bulacan. So, hindi mo alam, Mister Arevalo.
Ngayon ko lang din po, Your Honor, nakita yung video.
Ha?
Ngayon ko lang din po nakita yung video, Your Honor.
Oh, talaga hindi mo makikita dahil hindi mo naman alam. Kasi nga ghost. Di ba? Alam mo, nag-iisip na ako kung isa-cite kita yung contempt dito eh.
Huwag mo lang ako subukan, please. Okay, babalikan kita next hearing, ah. Uh, Miss Sarah.
Mister Chair, with the indulgence of the S P Pro Temp, interjection.
Yes.
Okay, provided it's very brief kasi kulang
Yes, please.
Yes, mi- very brief, Mister Chair.
na po tayo sa panahon.
Opo, very brief lang. Sabi nyo kanina, and salamat po sa S P Pro Temp at Mister Chair. Salamat, sabi nyo kanina, ah, Mister Arevalo, na meron din kayong mga proyekto, ang Wawao, sa Quezon City sa pamamagitan ng Metro Manila First. Kasama po ba yon sa dalawa lang sa two hundred fifty-four flood control projects sa Quezon City na may koordinasyon sa L G U ayon kay Mayor Joy Belmonte?
Ah, yes po, Your Honor.
Ayun yun. Yun din,
Um, ano po yun, um, yung sa isa po, eh, may, may, may letter na po dun for ano, sa, ah, ah, termination po.
letter for termination. Yun ba yung sa Barangay Mariblo sa Quezon City? Dalawang pumping stations na nagkakahalaga na two hundred eighty-two million pesos na magkaharap?
Ah, uh, check, ah, yun po, ang di ko po masagot, ah, check po po namin, Your Honor.
Sige po, pakipaalam nyo sa komite namin sa pamamagitan ng aming chair. Salamat, Mister Chair at S P Pro Temp.
Thank you. Uh, one last question, Mister Chair.
Oh, last question.
Yeah, Miss Missus Discaya, <coughs> meron bang pagkakataon yun, yung siyam na pag-aari mo ng construction company, meron bang pagkakataon na sila-sila naglalaban sa isang bidding, sa isang kontrata?
Hindi po.
Sigurado ka? Pag makakuha ako ng record sa D P W H na si Saint Timothy, si Saint Gerard, si Alpha Phi Omega, sino pa?
Yung pagpapakaalam ko. Si Alpha and Omega and Saint Gerard, hindi po sila nagsasali sa isang bidding. Pero yung ibang licenses, sumasama, magkakasama sila minsan.
O kaya nga, and then, minsan, ah, so minsan naglalaban-laban yun siyam.
Yes po.
Oh, so that is not a legitimate bidding. Because, dahil yung siyam na yon na naglalaban-laban sa isang award ng, sa isang kontrata, iisa lang ang may-ari. So kahit sino doon, kahit sinong manalo ron sa bidding na yon, ikaw ang panalo. Dahil sa'yo lahat yun eh. Correct?
Hindi,
Tama?
hindi po, kasi iba-iba yung may may-ari ng mga companies.
Oh, Jesus.
I'm, I'm just concerned with Alpha and Omega.
Eh, kasi sabi mo lang, ikaw. Miss Discaya, kanina, sinabi mo Alpha Phi Omega lang ang ang sa'yo.
Opo. Opo.
<clears throat> Nung tinanong kita ulit, inu- inenumerate ko lahat yung siyam na korporasyon, inamin mo sa'yo lahat yun. Oh, di ba? Ay, the records will bear me out.
Ah, ah. Opo.
Oh, ngayon, ang tinatanong ko sa'yo, yung bang siyam na korporasyon na yon, naglalaban-laban ba sa bidding yan?
Oh, panglimang tanong na.
Yes po.
Panglimang tanong na yan eh. Sabi mo kanina, uh, last question.
Hindi ba sumagot? Ay, sumagot.
Oh.
Yes po.
Hindi, sagutin mo.
Sumag opo, sumagot ako.
Oh, naglalaban-laban.
Opo.
So pag naglalaban-laban yung siyam na korporasyon sa isang sa isang kontrata, at kung sino manalo ron, kahit isa sa siyam na manalo ron, sa'yo pa rin yun, ikaw pa rin ang panalo.
Opo, sinagot ko.
Correct?
Opo.
Oh.
Senator Erwin, very brief lang, ma'am.
Ang tanong ang Opo, ang sagot po, ang sagot po diyan na uh, Senate Pro Temp, eh, nagbibiding-bidingan.
Baka tayo maano sa panahon, ha?
Anyway, matanong ko lang po sa C O A, na-relieve nyo na ho ba yung inyong first district uh, C O A auditor, yung sa Bulacan, na nag-audit ng mga coast project? Hindi pa.
Hindi pa po, Your Honor.
Bakit po hindi ninyo ba na-relieve? Eh, nakipagsabuatan na po sa district engineer po natin since twenty twenty-two. Bakit di pa po nare-relieve?
Sir, wala pa po namang ebidensya na nakipagsabwatan po yung auditor po.
Wala pa pong ebidensya twenty twenty-three. Sa Pangulo na nagsabi, pati Senator Ping Lacson nagsabi, anong gusto mo?
Sir, um, Your Honor, hindi po ako ang merong authority na mag-relieve.
Ah, ebidensya? I know that. I know that.
Opo.
That's why I'm asking you now, when are we going to see her relieved or him relieved?
Ipapaalam ko po sa
Ipaalam niyo po kaagad, okay? Dahil wala ho kami oras. Panghuli na lamang po, matanong ko lamang po ang M M D A kanina po po. Mister M M D A, sir, nagpresenta po si ah, Ramon S. Ang natutulong sa flood control po natin. Siya po maglilinis dyan na libre. Ano po ang reaksyon po ninyo? Acceptable po ba ito? Itong uh, uh, pag-volunteer ni R S A para linisin ang ah, mga estero natin para hindi na tayo bahain kagaya nangyayari everyday pag umulan ngayon?
Opo, ah, tuloy-tuloy naman po yung coordination meeting natin. In fact, meron na po kaming ilo-launch sa Las Piñas po na clean-up drive po ng Las Piñas River. And ah, katulong din po namin sila ah, na mag-ayos po dito po.